Good morning. Alam niyo ba na napaka-importante ngayon kung kayo ay may UTI? Alam mo ba ang solusyon sa UTI? Pag kayo nagka-UTI, ay mag-ihaw kayo ng buko. Ha? 2 pirasong buko sa isang araw. Eto, subukan nyo. Pag kayo ay may UTI, at lalo na yung may dugo na, di ba, sa UTI, eto yung gagawin nyo. Huwag niyong babaliwalain. Napakaganda po sa katawan ninyo po ito. Kailangan uminom kayo nito, walang laman ang sikmura nyo. Ito yung pinakatubig nyo. Mag-ihaw kayo ng 2 pirasong buko. Kailan uminom kayo sa isang araw, 2 piraso. Okay? At ito ay makakatulong sa inyong UTI. Madalas po tayo maging lalaki, maging babae, nagkakaroon ng UTI. Lalo na kung walang pera, wala kang pampagamot, ito yung solusyon mo. Gawin mo ito. Walang masama pag sinubukan mo to. Dahil ito ay mabisang gamot sa UTI. Lalo na sa mga probinsya. Wala kang kakayanan magpagamot, ito yung gagawin mo. Tingnan mo yan, iihawin mo lang. Pagkatapos mong ihawin, kunin mo yung sabaw, medyo palamigin mo muna, yung kaya mo lang inumin, tsaka mo inumin. 2 beses isang araw. Bahala ka na kung anong oras mo inumin yan. Basta kailangan walang laman yung tiyan mo, ininom mo to. Lalo mas mainam sa umaga. Mabisa po ito para sa UTI. Habang hindi ka gumagaling, inumin mo lang. Maniwala ka sa akin, gagaling ka. Maraming salamat at may natutunan tayo. Ako po si BANTAY KILITI. Thank you. Sa susunod na video, abangan niyo ulit.